Ano ang tawag nyo sa tinapay na ito mga friendships? Tignan nyo oh, bilog siya at mayroon siyang butas sa gitna. At mayroon siyang chocolate sa ibabaw at parang may dinurog-durog na candy. Ano ang pinangtatawag nyo sa tinapay na ito sa lugar nyo mga friendship? Tignan nyo oh, ang sarap-sarap. Ang ganda-ganda. Ang sarap-sarap, may tsokolate siya oh. Ano ang tawag nyo sa tinapay na ito na may butas sa gitna? Gusto ko lang pong malaman kung anong pinangtatawag nyo sa lugar nyo mga friendship. Tignan nyo oh, nakakatuwa. Hahatiin namin mga friendship. Ayan, napakasarap. Ayan, hati-hati. Hating magjowa. <laughs> Hatiin lang ang isa para matipid. Tama na yung isa. Hati na lang para tipid, diba mga friendship? Ayan, sarap-sarap magmerienda na tayo. Ayan, oh, feel-feel na ang merienda. Hating magjowa. Mm-hmm, sarap. Yum, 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 yummy. Kain na tayo. Ayan ang tinapay na may butas sa gitna at mayroon siyang tsokolate. At yan ang maliliit na candy, candy, dinurog-durog siguro. Ang sarap-sarap. Mm. Yummy. Ayan, at nagkikwentuhan habang kinakain ang merienda nilang tinapay na may butas sa gitna at may tsokolating ano, nasa ano niya, ibabaw at may dinurog-durog na parang candy. Ano ang tawag nyo dito sa meriendang ito mga friendships? Ayan oh. Mm, sarap-sarap kwento-kwentuhan habang kumakain. Hating kapatid. <laughs> Sarap. Mm. Ano ang tawag nyo sa tinapay na ito sa lugar nyo mga friendship? Ano pa ang pinangtatawag nyo sa mga lugar nyo? Favorite din po ito ng mga bata at hindi lang bata, pati mga matatanda. Ayan mga friendship, gusto ko lang pong malaman kung ano ang pinangtatawag nyo po sa tinapay na ito sa lugar nyo. Maraming maraming salamat po sa sasagot. Advance, advance, thank you po. Thank you, thank you. God bless po. Maraming maraming salamat. Bye-bye.